Tunog pa lang mga kaibigan, ulam na. Yan ang uulamin ko mamayang tanghalian. Ibabaon ko po yan kasi kakatapos pa lamang ng bagyong Enteng dito sa Bicol at nagdala ng baha mga kaibigan. Kaya tinangay yung pera ko, kaya ay napaisip akong bumili ng murang ulam lamang kay Manay Landa. Yan po ay twelve pesos lamang. Ayan, luto na nga siya mga kaibigan. Ang sarap ng pagkakaluto, saktong-sakto lang yung kanyang lutong yan mga kaibigan. Diyan ilalagay ko na po siya sa aking baonan. Fresh na fresh yung ating ulam mo, di ba? Fresh na fresh pero tuyo yan. Kaya yung takip natin dyan, fresh na fresh din, basang-basa mga kaibigan. At tumunog na nga mga kaibigan ang hudyat ng kainan. Sa mga oras na to mga kaibigan, mukhang seryoso ang ating bida. Seryosong seryoso, halatang gutom na gutom mga kaibigan. At takam na takam sa kanyang ulam. Ang mukha nito mga kaibigan parang nakalabas sa selda. Parang galing sa prison mga kaibigan, no? Napatawa nga dito mga kaibigan yung dumaan sa likod ko. Ang sarap daw ng ulam ko mga kaibigan, pang rich kid daw. <laughs> Kaya napatawa na rin ako mga kaibigan. Kasi ang sarap kumain pag ganito mga kaibigan, no? Yan, hiwa-hiwain mo siya ng maliliit lamang mga kaibigan, sabay subo. Baka yung mayayaman dyan mga kaibigan, hindi mo kayang paulamin nito. Baka gusto nila pork chop or kahit pork chop hindi sila magbabaon mga kaibigan.
Ha?
Mas gugustuhin pa lang uh, kumain sa eatery o kaya sa restaurant.
<laughs>
Tunog pa lang ng kain ko dito mga kaibigan. Talang magugutom ka kung ikaw ang katabi ko mga kaibigan. At lalo kang gaganahan pag ako ang kasama mo. Tiyak, ubos lagi ang baon mo pag ako ang kasama mo mga kaibigan. Nangangalahati na nga ako dito mga kaibigan. Kaya lalo na akong ginaganahan sa aking pagkain dito mga kaibigan.
Dahil saan yan? Gansa.
Ang lambot pa naman, pati yung balat niya mga kaibigan, super sticky, ang sarap at napakalasa mga kaibigan.
Ini. Sa relief.
Ang lambot oh.
Bingo.
Nako mga kaibigan.
Iya, university.
Ang sarap! Yummy talaga. The best to mga kaibigan.
Aktibo kaya nga na duman mo, ang mami ulit.
Try nyo din itong ulam mga kaibigan kung kayo ay nagtatrabaho. Try nyo itong ibaon mga kaibigan.
Kapalakas.
Talo pa nito yung karne. Less cholesterol pa to mga kaibigan. Very healthy to sa katawan. Kita nyo naman yung buko ng lalagas na kasi very healthy nga ako mga kaibigan.
Di nyo lang pala mga kaibigan halata pero may kasama ako sa pagkain ko na yan mga kaibigan. Hindi ko lang sila sinama sa video na yan pero mamaya ipiplex natin yung mga kasama ko dyan. Picture lang mga kaibigan. Ah, halos hindi kami dyan nag-iimikan mga kaibigan kasi masasarap din yung ulam nila mga kaibigan. Siyempre, hindi ko ipapatalo yung ulam natin. Tayo ang pinakamasarap na ulam dyan mga kaibigan sa aking mga kasamahan.
Parang Gulit ko na kay Bert.
Kasi yung mga ulam nila mga kaibigan masarap.
Kaya karne.
Yung isa kong dyan kasama ay crispy pata yung ulam. Yung isa ko naman kasama ay fried chicken ata yung mga kaibigan. Yung isa naman mga kaibigan merong ah, cordon bleu at merong pang morcon. O mga kaibigan, ganyan lang ang ulam ko pero pinaka-the best mga kaibigan at napakalasa at matatakam ka talagang tunay to the max.
Kaya kita nagsidmos ito sa ano, video.
Yan.
Hiling hindi aga.
Namnam. At dahil ginanahan nga ako mga kaibigan sa pagkain kaya naubos ko kagad mga kaibigan.
Blaze picture. Mau na. Pero may blessing ah.
Pero wala tayong sayang sa pagkain mga kaibigan.
Asyenda ah.
Yung mga tinik, dadalhin ko yan para dun sa tambay na pusa sa kapitbahay namin mga kaibigan. At shout out pala sa mga kaibigan at bro natin na kasabay natin na kumain dyan. Salamat sa masayang kainan.